Magandang araw, ako po si Binibining Tricia Santos Garay at ngayon ay ating tatalakayin ang mga batayang legal at opisyal na paggamit ng Filipino bilang wika ng edukasyon. Narito ang balangkas ng ating paksang tatalakayin. Unang dibisyon, CMO 59 Series of 1996 or New General Education Curriculum. Una, katuturan ng CMO 59 Series of 1996. Ikalawa, mga nilalaman, asignatura at units. Ikatlo, layunin ng mga asignatura. At ikaapat, patnubay sa medium ng pagtuturo. Ikalawang dibisyon, CMO 4 Series of 1997 or Guidelines to Implementation of CMO No. 59 Series of 1996. Una, katuturan ng CMO 4 Series of 1997. Ikalawa, mga nilalaman, asignatura at units. Ang kurikulum ng edukasyon sa antas tersyarya, alinsunod sa Republic Act No. 7722 o Higher Education Act of 1994, ang Komisyon sa Lalong Mataas na Edukasyon ay naatasang ipatupad ang sumusunod na katungkulan. Una, itaguyod ang mahusay o dekalidad na edukasyon, at ikalawa, gumawa ng hakbang upang masiguro na ang gayong edukasyon ay matamo o para sa lahat. Mapaunlad ang responsable at epektibong pamamahala at patingkarin ang karapatan ng mga guro sa pagsulong na propesyonal at mayaman ang kasaysayan at kulturang minana. So bilang ahensya na nilikha para isulong ang pagtataguyod ng edukasyon, ang Commission on Higher Education, alinsunod sa probisyon ng Republic Act 7722, ay nagpalabas ng CHED Memorandum Order No. 59 Series of 1996 o ang New General Education Curriculum. Ito ay upang mas mai-update ang GEC para mas makatugon sa mga hinihingi ng susunod na milenyo. Ipinahayag din ng CHED na ito ay i-require at ipatupad bilang bahagi ng lahat ng baccalaureate degree program sa lahat ng higher education institution sa Pilipinas. Ano nga ba ang nilalaman ng CHED Memorandum Order No. 59 Series of 1996 o New General Education Curriculum? So sa Memorandum Order na ito, nakapaloob ang mga asignatura na kailangang matutunan ng mga mag-aaral na nasa unang antas ng kolehiyo bago sila kukuha ng specialized subject sa susunod na taon. Nakasaad din dito na ang minimum na requirement para sa mandatoryong general education para sa undergraduate degree ay may kabuuang 63 units. So kapag po sinabi nating undergraduate degree, ito yung unang degree na makukuha mo sa college. Halimbawa, Bachelor of Secondary Education major in Filipino, Bachelor of Arts in Communication, Bachelor of Science in Social Work. Kapag naman graduate degree, ito na yung Masteral, Research Doctorate, Professional at Practical Doctorate. So isinasaad din ng curriculum na ito na simula 1997, ang GEC Filipino Requirement ay 9 na unit katumbas ng 3 kurso para sa Humanities, Social Science at Communication o HUSOCOM. So narito ang mga nilalaman na asignatura at units ng CMO 59 Series of 1996. Una, Wika at Panitikan. Ang Wika at Panitikan ay may kabuang 24 na units. Nakapaloob dito ang English na may 9 na units, Filipino na may 9 na units, at Literature na may 6 na units. Ikalawa, Sipnayan at Natural na Agham. Agham na may 15 units, Sipnayan 6 na units, Natural na Agham 6 na units, Science Elective 3 units. Ikatlo, Humanidades at Agham Panlipunan na may kabuuang 18 units, Humanidades 6 na units at under nito ang Arts at Philosophy. Agham Panlipunan na mayroong 12 units, under nito ang Basic Economics, General Psychology, Politics and Government, Society and Culture. Ikaapat, Mandated Subjects na may 6 na units, nakapaloob dito ang Life and Works of Rizal na may 3 units at Philippine History na may 3 units. So dumako naman tayo sa mga layunin ng bawat asignatura. Wika at Panitikan. Ang layunin ng mga kursong ito ay magbigay sa mga mag-aaral ng epektibong mga kasanayan sa komunikasyon sa parehong Ingles at Filipino at upang pagyamanin ang kritikal na pag-unawa at pagpapahalaga sa kung paano ipinapahayag ng mga tao ang kanilang karanasan sa mundo. Ikalawa, ang lahat ng higher education institutions ay dapat mag-require ng placement examination sa English language para sa lahat ng papasok na first year na mag-aaral. So, ang mga mag-aaral na bumagsak sa nasabing pagsusulit ay dapat kumuha at pumasa sa isang non-credit na kurso na tinatawag na English Plus na sumasaklaw sa grammar. So kapag sinabing non-credit na kurso, hindi ito counted as one of the course na kailangan mong i-take, pero nakasaad sa CMO 59 Series of 1996 na kapag hindi ka nakapasa sa placement examination, dapat kumuha nito ang mga mag-aaral. So ang English 1 ay naglalayong tugunan ang kakulangan sa English language ng mga papasok na freshmen sa pamamagitan ng pagbibigay ng kasanayan para makayanan ang hirap sa kolehiyo bago sila payagang kumuha ng English 1, which is college level English course na kung saan dito na ide-develop yung kanilang advanced reading, writing at maging kakayahan sa critical na pag-iisip.
Ikatlo, ang Literature 1 ay dapat sumaklaw sa mga panitikan ng Pilipinas at dapat tumuon sa mga panitikan ng lahat ng rehiyon ng Pilipinas, nakasulat man sa katutubo o madiagang wika, mula sa simula ng kasaysayan ng Pilipinas hanggang sa kasalukuyan. Dapat gawin ang pangangalaga upang matiyak ang sapat na atensyon sa mga tekstong pampanitikan at mga may akda sa labas ng National Capital Region. That is why nung tayo ay nasa first year college, so meron tayong Literature 1 na kung saan doon natin pinag-aralan lahat ng mga panitikan simula Region 1 hanggang sa Region 13, which is the Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Next, ang Literature 2 ay dapat sumaklaw sa mga panitikan ng mundo at dapat tumuon sa mga panitikan ng lahat ng mga kontinente sa mundo mula sa simula ng sibilisasyon hanggang sa kasalukuyan. Ang teksto ay dapat basahin sa alinman sa Filipino o Ingles na salin kung ang mga ito ay hindi orihinal na nakasulat sa Ingles. Dapat ding bigyan ng kagustuhan ang mga tekstong pampanitikan at mga may akda sa ating rehiyong heograpikal. Iyon ay ang Timog Silangang Asya. Para sa sipnayan at natural na agham, ang layunin ng mga kursong ito ay tulungan ang mga mag-aaral na mapataas ang kanilang literacy sa siyensya at ang kanilang kapasidad na gamitin ng matalino ang mga materyal na pang-agham. Dapat silang maghatid ng pangkalahatang pag-unawa sa agham bilang isang paraan ng pagtingin sa mundo. Ang matematika ay dapat magbigay sa mga mag-aaral ng katumpakan sa numerical expression, lohikal na pag-iisip at paglutas ng problema. Para naman sa asignaturang Humanidades, layunin ng mga kursong ito na turuan ang mga mag-aaral kung paano pagnilayan ang kabuuan ng karanasan ng tao at bumalangkas para sa kanilang sarili ng isang pananaw na nagbubuklod sa lahat ng sangay ng kaalaman sa isang malalim na pag-unawa ng individual pati na rin sa lipunan. Ang sining at masining na pagpapahayag ay dapat ding mag-ambag sa pag-unawa ng maganda at mabuti na karanasan ng tao. Mga agham panlipunan, layunin ng mga kursong ito na ipaalam sa mga mag-aaral ang mga pangkalahatang problema at isyu sa lipunan, lalo na ang mga may kaugnayan sa lipunang Pilipino. Ang mga kursong ito ay mapapahusay din ang kamalayan ng mga mag-aaral sa kahalagahan ng mga pamamaraang siyentipiko sa talakayan at pagsusuri ng mga isyung panlipunan. So, dako tayo sa medium ng pagtuturo. Alinsunod sa patakaran sa edukasyong bilingwal na binanggit sa Dex Order No. 52, serye ng 1987, ang sumusunod ay ang mga patnubay sa medium ng pagtuturo. Una, ang mga kurso sa wika Filipino man o Ingles ay dapat ituro sa wikang iyon.
Ikalawa, sa pagpapasya ng higher education institution, ang mga asignaturang panitikan ay maaaring ituro sa Filipino, Ingles o anumang iba pang wika hangga't may sapat na kagamitang panturo para dito at parehong may kakayahan ang mga mag-aaral at instruktor, propesor sa wika. Ikatlo, ang mga kurso sa humanidades at agham panlipunan ay dapat ituro sa Filipino. Ngunit bago pa man inimplementa ang memorandum ng sumunod na taon, muling nagpalabas ang CHED ng kautusan at ito ay ang Commission on Higher Education Memorandum Order No. 4, Series of 1997. Sa pamamagitan ng CMO 4 Series of 1997, na-revise ng CHED ang CMO 59 by clarifying na yung minimum na requirement na 63 units na nakasaad sa CMO 59 ay kikilalanin bilang GECA at ito ay para lamang sa kumukuha ng husukom ng mga courses or programs. So ito yung nilalaman ng CMO No. 4 Series of 1997, Guidelines to Implementation of CMO No. 59 Series of 1996. So ang mga mag-aaral na may medyor sa mga larangan maliban sa humanities, social sciences at communication ay hindi kailangang sumunod sa GECA, ngunit sa halip ay maaaring sumunod sa isa pang hanay ng mga minimum requirement na kinakailangan na kilala bilang GECB. So, ang dating minimum requirements para sa GEC ay nabawasan mula 63 units hanggang 51 units. Ang pamamahagi ng 12 unit na reduction ay ang mga sumusunod. 3 unit sa Filipino, 3 unit sa Panitikan, 3 unit sa Humanidades, at pagtatapon ng 3 unit kurso sa kasaysayan ng Pilipinas. So, ang kabuuang nabawas sa 63 units na nakasaad sa CMO 59 Series of 1996 ay 12 na units. So, gayon pa man, binigyan pa rin ng CHED ang mga higher education institution ng kalayaan na pumili kung anong hanay ng GEC ang gagamitin para sa mga kurso ng pag-aaral sa labas ng husukom na ang pagpili kung gagamitin ang GECA o GECB para sa anumang kurso ng pag-aaral maliban sa Humanities, Social Sciences, and Communication ay ipauubaya sa pagpapasya ng higher education institution. Ayon sa isang position paper on the General Education Curriculum, Concerns and Proposed Remedies ni Rebecca C. Torres, Academic Vice President ng Ateneo de Naga University, at Lydia T. Guingo, Dean College of Arts and Sciences, Ateneo de Naga University.
Sa kanilang pangunahing pagbabasa ng CMO 4 na nag-uutos sa GECB ay nagpapakita ng kakulangan ng katwiran kung bakit ang mga mag-aaral na may major sa mga larangan maliban sa humanities, social sciences at communication ay hindi kailangang sumunod sa GECA, ngunit sa halip ay maaaring sumunod sa isa pang hanay ng mga minimum na requirement na kilala bilang GECB. Nabatay sa layunin ng pangkalahatang edukasyon tulad ng nakasaad sa CMO 59, ang bagong GEC ay makatutulong sa mga mag-aaral na makita ang individual bilang isang mahalagang tao na naninirahan sa parehong pambansa at pandaigdigang komunidad. So para sa kanila, ang nasabing pahayag ay nagpapahiwatig na sa mas mababang mga unit sa GECB, ang mga mag-aaral na kumukuha ng mga programang pang-akademiko na hindi husukom ay hindi nangangailangan ng mas maraming integral na formasyon na kailangan ng mga mag-aaral na kumukuha ng mga kursong husukom. Dagdag pa nila, kung ang pangkalahatang bahagi ng edukasyon ng isang programa ng kurso ay tumutukoy sa isang programa ng hindi espesyalisado at hindi bokasyonal na pag-aaral, mahalaga para sa lahat ng miyembro ng isang malayang lipunan, kung gayon kami ay nangangatwiran na ang lahat ng mga mag-aaral, anuman ang napiling programa, ay dapat magkaroon ng parehong minimum na mga kinakailangan para sa pangkalahatang edukasyon. Tinukoy din ng Association of American Colleges and Universities ang pangkalahatang edukasyon bilang bahagi ng isang liberal na kurikulum sa edukasyon na ibinahagi sa lahat ng mga mag-aaral. Nagbibigay ito ng malawak na pagkakalantad sa maraming disiplina at nagiging batayan para sa pagbuo ng mahahalagang kakayahan sa intelektual at sibiko. Nakasaad din sa position paper na ito na ang mga higher education institutions ay naniniwala na ang Philippine history at ilang asignaturang humanidades ay mahalaga para sa sibiko at moral na formasyon ng kanilang mga mag-aaral. Kaya naman sa mga unang taon ng pag-implementa ay patuloy nilang ginamit ang GECA na may 63 units. Ngunit ang mga technical panel para sa iba't ibang disiplina na hindi husukom ay patuloy na nagdagdag ng mga propesyonal na kurso. Kaya naman dahil dito, halos wala ng puwang para sa pagsasama ng mga paksang lampas sa minimum na kinakailangan ng GECB. Bumigat din ang semestral load ng mga estudyante at nahirapan din ang mga higher education institution na magkonsepto ng isang napaka-epektibong paraan sa pagpapanatili ng mga asignatura.
So nakakita naman ako ng isang pag-aaral tungkol sa implementasyon ng CHED Memo Order No. 59, Series of 1996 sa mga programa ng Filipino ng State University Colleges sa Rehiyon 2. So may akda, Jean C. Tarun, inilathala noong taong 2010. Ang pag-aaral ay tungkol sa ebalwasyon ng implementasyon ng CHED Memorandum Order No. 59 sa programa ng Filipino ng ilang piling state universities and colleges sa Rehiyon 2. Kinabibilangan ang mga ito ng Cagayan State University, Isabela State University, Nueva Vizcaya State University, at Quirino State College. Layunin ng pag-aaral na mataya at matiyak ang lawak ng implementasyon ng CMO No. 59, Series of 1996 o New General Education Curriculum sa Filipino sa mga piling pampublikong unibersidad at kolehiyo sa Rehiyon 2. Sa teorya nina Kaplan at Baldoff tungkol sa ebalwasyon nakaangkla ang pag-aaral na ito. Lumabas sa pag-aaral ang ganap na pagsasakatuparan ng State University Colleges sa iniaatas ng CHED Memo Order No. 59, Series of 1996 o GEC Filipino sa Rehiyon 2. Ipinatutupad ng mga institusyong nabanggit ang memorandum ayon sa kani-kanilang interpretasyon. So dito na nagtatapos ang ating pagtalakay para sa mga batayang legal at opisyal na paggamit ng Filipino bilang wika ng edukasyon. Maraming salamat sa pakikinig.